Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling bumisita sa isang tattoo shop ang kilalang surfer na si Philmar Alipayo matapos malink sa kanyang girl best friend na si Pernilla Sjoo. Sa isang viral na larawan, makikitang natakpan na ng isang itim na substance ang kanyang two two four tattoo na nagdulot ng espekulasyon na ipinatanggal na niya ito. Gayunpaman, ayon sa ilang tattoo experts, ang itim na substance ay hindi para sa tattoo removal kundi isang plaster lamang upang protektahan ang bagong gawa o tinakpang tattoo. Nag-umpisa ang ingay sa social media tungkol kina Philmar at Pernilla matapos mag-post si Andi Eigenmann ng ilang cryptic messages tungkol sa isang kaibigang pinagkatiwalaan niya ngunit pinagtaksilan siya. Dahil dito, maraming netizens ang nag-akala na si Pernilla ang tinutukoy ni Andi, lalo na't may mga ulat na ilang beses daw nitong sinubukang kumbinsihin ang aktres na hiwalayan si Philmar. Dagdag pa sa kontrobersya, ang pagkakaroon nina Philmar at Pernilla ng isang couple tattoo bilang selebrasyon ng kanilang sampung taong pagkakaibigan. Ang tattoo ay may kahulugang together, tomorrow, forever, na sumisimbolo umano sa kanilang pangmatagalang pagkakaibigan, bagay na pinaniniwalaang nagpagalit kay Andi. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon kung nagkaayos na sina Andi at Philmar. Sa tingin mo, tama lang bang magalit si Andi sa couple tattoo ng kanyang partner at girl best friend? O dapat ba niyang unawain na ito ay simbolo lamang ng pagkakaibigan?